Silang pa rin ni Paulo Avelino gusto nang mabuwag ang KimPau Love Team. Baka raw kasi pag di nagkatuluyan ng dalawa ay mabas ang idolo nilang si Paulo. Pero say ng KimPau fans, wag daw nilang diktahan ang aktor, lalo na't marami raw ang napapasaya ng dalawa. Oh.
Totoo naman talaga yun, ba't kailangan diktahan, 'di ba?
Oo, di ba parang ang inaano kasi, di ba parang baka daw masaktan.
Mm. <chuckles> Hmm.
Eh di, wag kayong mag...
Oo, kasi merong isang ano, may isang nag-post kasi na Paulo Avelino fan na sinasabi niya na if Paulo Avelino's fans really love him, they should try to put an end to KimPau even before it really takes off.
Oo.
Kayo din, the level of bashing that always came from Kim Chiu fans is profane.
Hmm.
Oh.
Save Paulo Avelino from Kim fans at all costs, sabing ganon.
Oh, di
Gano'n?
Kasi <laughs> sinasabi nila na matitindi daw mambash ang mga fans ni Kim.
ba?
Sabi niya.
Mm-mm.
Sabi naman nung isa, sinagot niya yun, kung talagang mahal niya si, si Paulo Avelino, huwag siyang pala desisyon. Ba't may ganon, di ba?
Wow.
Bakit mo, kumbaga, pipigilan yung mga, ano, mga KimPau fans na
Mm.
Kaya lang siyempre, ganito na lang ha, para hindi po gaanong masaktan ang KimPau,
ano? Oo. <laughs> Oo.
Paano?
wag na lang
<chuckles>
Paano?
kayo muna mag-assume na baka may, may, magkaroon sila ng relasyon.
Pero feeling yung dalawa.
Eh, pero tayong dalawa, 'di ba?
Pero ako, feeling ko may jowa,
<laughs>
Oo, mag-jowa na.
magjowa na. Eh kaya nga lang, what if talagang friends lang pala sila, di ba?
At, oo.
Siyempre,
Pero feeling nyo?
Hmm, feeling namin mag-jowa sila.
feeling ko magjowa na. Pa, kaya lang, naiintindihan ko na ibang mga fans sa
Hmm. Oh.
Na,
KimPau, parang ayaw nilang masaktan, kaya, pero hindi mo mabubuwag ang KimPau Love Team dahil sikat na sikat ngayon ang love team nila.
Kaya nga, oo.
oo.
Lalo na't gagawa pa rin sila ng pelikula
Hindi.
Mm.
Oo.
na.
Tsaka wag diktahan din kasi yung mga yan naman, mga mature people naman yung mga yan, di ba?
Oo.
Mm.
Kaya na nilang, carry na nila yung mag, ano, mag-handle ng mga bashers, di ba? And speaking of Kim, syempre, di ba, although nabanggit na natin to last July
Yes.
Yep.
seventeen, di ba, naka-receive na nga si Kim Chiu nung, nung ano,
Award.
Nung kanyang award.
award, nung kanyang le- confirmation
Asian, yes.
Mm.
letter, di ba?
Asian Star.
Oo, Seoul Asian Drama Awards, di
Diba?
Mm.
ba?
Yes, sa uh, Seoul Drama Award. Panalo po siya.
Oo, correct.
Congratulations, Kim Chiu.
Oo, again, oo.
Diba? Ay, napa
Ito ay para sa kanyang series na
Linlang,
linlang, di ba?
Linlang.
oo.
Actually, pinost niya ni, ano eh, ni, yung invitation sa kanya, eh, di ba? Ni
Mm.
Mm.
Kim Chiu. At sabi nga niya, excited na ako na pumunta sa Korea. Sabi niya,
Ganun ang pagkakasabi niya?
Sasama ka daw.
sasama ang mga KimPau.
<laughs>
Andiyan sila Marcelita pupunta. Si Yael, Mami Amores, si Carmen, wow.
Oo. Cars, oo.
Ang ating kaibigan si Carmen, pupunta rin dyan sa South Korea.
Mm.
Kaya namin magbayad ng eroplano, no?
It's me, Miming!
Sabi nila, it's Miniming,
Mm.
Level-headed
Kahit
level,
Virgo.
kahit magkano ang bayad sa airplane kaya namin 'no, sabi.
level-headed, hello. Kaya, di ba? Sabi nga nila, Mami Amores, sila Miss Carmen.
I'm sure merong KimPau sa Korea. Oh.
Oo, na kapag ka daw nagpa-black screen, talagang, ay, kasi hoda, di ba?
Oo.
Oo.
Susuporta sila. Di ba, Mami Amores, Miss Carmen?
Pero alam niyo, yung iba wag mo nang isipin yung mga ganyan-ganyan na ano oo, ang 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 enjoy natin ngayon, happy ang KimPau, 'di ba?
Oo, wag muna natin problemahin.
Yes.
Oo.
Para happy lahat ng mga KimPau fans, gano'n.
Correct. Although yung iba kasi hindi nakasama Si Kim doon sa Florida na show nila ni ano ni ah,
Hmm.
Paulo,
ni Paulo, 'di ba?
Hmm.
At sumunod lamang si si Kim. Pero babawi dahil sa August, ay, ah, correct me if I'm wrong.
if I'm wrong. <laughs>
<laughs> August four, alam ko ay ah, yung ASAP California nga.
Oo,
Yan, so
'Di ba na magkasama
malapit na 'yan.
magkasama ulit.
na silang dalawa. So good luck, good luck.
Mm.
I'm sure yung mga KimPau dyan, full force, napupunta na naman sa ASAP, 'di ba?
At hindi mabubuwag hanggat in-in sila ngayon, di ba?
Oo, biruin mo si Paulo kahit na hindi naman siya regular mainstay sa ano, sa ASAP, 'di ba? Parating kapag ka-abroad ang ASAP, nandun talaga.
At dun siya.
Oo.
Parang talagang kailangan yung KimPau kasama pa
Oo.
Para
At aba, ab-
rin.
pakiligin ang KimPau.
yes. At abangan natin ha, kasi yung announcement ng new movie alert ng It's Showtime na announcement na hindi natuloy because of Bagyong Carina ay hindi natuloy sa It's Showtime.
Hmm.
Malay mo,
Sa ASAP.
Hmm.
matuloy sa ASAP.
Yes, doon i-a-announce.
'Di ba? Oo, tayo rin ay nag-aabang kung anong announcement yan, 'di ba?
Pero
If ever.
Correct.
nakakatuwa kung ayun nga after ng series nila, dalawang ginawang series na naging matagumpay. This time, pelikula naman. At dito susubukan ang lakas sa takilya ng KimPau na ako naniniwala ko magiging blockbuster. Lalo na't hindi pa nasisimulan yan, eh may gusto nang magpa-block screening, di
Oo,
Ay,
ba?
excited na sila sa
oo.
Excited
totoo
Uy, alam
na.
lang.
mo nga, nakakaano nga.
Hindi pa nagsho-shooting meron ng mga gustong hmm?
Oo, ano rin ano daw bang pelikula ang kikita?
Oh.
KathDen daw ba o
Ay,
Ay ako pareho, parehas kikita.
KimPau? Oh.
ako rin parehas. Kaya lang,
Siyempre magkakatalo sa figure.
Mm. Oo.
oo nga eh.
<laughs> 'Di ba?
Pero ako, dapat, dapat sana ginawa na lang nung Christmas M M F F itong movie niya, ano, cut din eh. Tapos ito,
Hindi, baka nag-giveaway din sila sa iba.
Hmm.
ah, kasi meron din silang ano, di ba, ibang entry.
Oo. Oo.
Pero gusto ko ito, tama kayo, gusto ko opening salvo ng Star Cinema itong KimPau.
Sa twenty twenty-five.
Or, oo, di ba January, usually ganon?
Or Valentine's opening ng Star Cinema.
Or Valentine's of, yep, sana yun din, Valentine's opening or opening salvo.
Mm.
Sa sana salvo.
Correct, mm.
Anyway,